Disclaimer, ang kwentong ito ay hango sa mga kwentong bayan, karanasan, at paniniwala ng ilang Pilipino tungkol sa mga aswang at iba pang nilalang sa ating kultura. Layunin nitong maghatid ng kilabot at aliw, at hindi upang magpatunay o magpasinungaling sa mga paniniwala. Nasa inyo pa rin ang paghusga kung ito ba'y kathang-isip lamang o may bahid ng katotohanan. Sa pinakatagong bahagi ng isang probinsya sa Kabisayaan, may isang baryo na halos hindi nadadaanan ng mga banyaga. Upang marating ito, kinakailangan mong maglakad ng halos 3 oras mula sa bayan, tatawid sa ilog, at dadaan sa makakapal na kagubatan. Ang baryo ay tila nakahiwalay sa mundo, walang kuryente, walang signal, at tanging ilaw ng buwan at lampara ang nagsisilbing tanglaw tuwing gabi. Tahimik ang pamumuhay ng mga tao rito. Karamihan ay magsasaka ng palay at mais, samantalang ang iba'y nangingisda sa ilog. Sa umaga, maririnig ang halakhakan ng mga bata habang naglalaro sa kalsadang lupa, at ang mga babae ay abala sa paghahabi ng banig o kaya'y paglalaba sa sapa. Sa unang tingin, para itong paraiso, malayo sa gulo ng syudad, puno ng sariwang hangin, at halos walang krimen. Ngunit sa likod ng katahimikan, nakabalot ang isang anino ng hiwaga. May mga alamat na paulit-ulit na ikinukwento ng matatanda, tungkol sa mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata, at tungkol sa mga dayo na minsang dumarating, ngunit hindi kailanman umaalis ng buhay. Ang baryo ay may masidhing paniniwala na ito ay binabantayan ng mga nilalang na hindi dapat ginagalit. Tuwing sumasapit ang gabi, nagiging kakaiba ang paligid. Ang katahimikan ay tila masyadong mabigat, at ang ihip ng hangin ay nagdadala ng lamig na pumapasok hanggang sa buto. Ang mga aso ay biglang tumatahol ng sabay-sabay, tila ba may naamoy na hindi nakikita ng tao. Sa mga oras na yon, nagsisimula ng magkulong sa bahay ang lahat ng residente, nagsisindi ng lampara at naglalagay ng bawang sa kanilang mga pintuan at bintana. Ang baryo ay tila nakasanayan na ang ganitong pamumuhay, isang balanse sa pagitan ng takot at pag-asa, ng paniniwala at katotohanan. May mga gabi na tahimik lamang at walang kakaiba, ngunit may mga gabi rin na may mga kwento ng mga taong nakarinig ng malalakas na yapak o nakakita ng aninong dumadaan sa bubungan. Kapag sumapit ang madaling araw, madalas ay may nawawalang manok, baboy, o kambing. Hindi basta hayop ang kumuha niyan, madalas sabihin ng mga matatanda habang nakasindi ang kanilang mga sigarilyo. May mga matang nakamasid sa atin tuwing gabi. Dahil dito, lumaki ang mga bata sa baryo na puno ng takot at pag-ingat. Hindi sila basta-basta lumalabas kapag gabi, at palaging nakabantay ang kanilang mga magulang. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy pa ring namumuhay ang mga tao roon.
Hindi sila umaalis sa baryo dahil iyon lamang ang mundong kanilang nakasanayan. Ang baryo sa liblib ay nananatiling misteryo sa mga hindi taga roon. Sa ilan lamang na nakakapunta, kakaiba ang pakiramdam, parang may mga matang nakatingin mula sa dilim at ang bawat hakbang ay pinagmamasdan. Ngunit para sa mga taga-baryo, ito na ang kanilang normal na pamumuhay. At sa gabing iyon, nagsisimula na ang panibagong kabanata ng kanilang takot sapagkat may isang estranghero ang paparating. Nang sumapit ang huling sinag ng araw at nagsimula ng lumamig ang hangin, napansin ng ilang taga-baryo ang isang lalaking papalapit mula sa makapal na gubat. Ang kanyang anyo ay halatang lupaypay, maruming-marumi ang kasuotan, putikan ang mga sapatos, at tila ilang araw nang hindi nakakatulog. Dala niya ay isang maliit na sako at isang baston na yari sa kahoy. "Dayuhan," bulong ng isang matanda habang pinagmamasdan ito mula sa bintana. Bihirang-bihira ang mga dumadayo sa kanilang baryo, kaya't agad na kumalat ang balita na may estrangherong paparating. Nang makarating siya sa gitna ng baryo, sinalubong siya ng isang pamilya na kilala sa kanilang kabaitan, sina Mang Ildefonso at Aling Marta. Kahit may pagdududa, hindi nila nakayanang tiisin ang kalagayan ng lalaki. Pinatuloy nila ito sa kanilang maliit na kubo at pinakain ng kanin at tinolang manok. "Salamat po," mahina ngunit malamig ang boses ng lalaki. Hindi ito makatingin ng diretsyo, tila laging nakayuko. Nang tanungin kung ano ang kanyang pangalan, maikli lamang ang sagot, Ramon. Wala siyang ibinahaging detalye tungkol sa kanyang pinagmulan o kung bakit siya napadpad sa ganoong kalayong baryo. Habang kumakain siya, napansin ni Aling Marta na kakaiba ang paraan ng pagnguya ng lalaki. Masyadong mabagal at ang kanyang mga mata ay tila hindi kumukurap. Ang kanilang anak na si Rosa, na 8 taong gulang, ay agad na nagkubli sa likod ng kanyang ina. "Baka naman galing lang sa mahirap na biyahe," paliwanag ni Mang Ildefonso, pilit na nagtatanggal ng tensyon sa loob ng kanilang tahanan. Ngunit sa loob niya, ramdam din niya ang hindi maipaliwanag na kaba. Kinagabihan, habang ang karamihan sa baryo ay nakapagsara na ng kanilang mga pintuan at nakasindi ng mga lampara, nanatiling gising si Rosa. Mula sa kanyang higaan, dinig niya ang mahinang yabag ni Ramon sa loob ng kanilang bahay. Mabagal. Mabigat. At parang walang katapusan. "Nanay," bulong ni Rosa, nanginginig. Ngunit agad siyang tinapik ni Aling Marta. "Matulog ka na, anak. Bukas, aalis din yan," sagot nito, kahit siya mismo ay kinakabahan. Kinabukasan, nagising ang buong baryo na may balitang may tatlong manok na nawawala sa kabilang dulo. Isa pang alagang baboy ang natagpuang patay, walang dugo ang katawan, at tila may malalaking kagat sa leeg.
Agad na kumalat ang bulong-bulungan, hindi ito gawa ng hayop. May bago sa baryo, hindi ba? Baka siya yon. Ngunit may ilan pa ring nagtatanggol. Hindi naman natin siya kilala, pero baka naman inosente siya. Huwag tayong basta manghusga. Habang patuloy ang usapan, si Ramon ay nakaupo lamang sa gilid ng bahay ni Mang Ildefonso, walang imik, tila walang pakialam. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa kawalan, ngunit may ilang bata ang nagsabing nakita nilang nakangiti ito ng palihim habang nakatingin sa mga alagang hayop. Sa sumunod na gabi, mas naging mapapansin ang kanyang presensya. Habang natutulog ang pamilya, nagising si Mang Ildefonso sa tunog ng pagkaluskos. Pagmulat niya, nakita niyang nakaupo si Ramon sa sulok ng kanilang silid, nakatitig lamang sa kanila habang natutulog. "Bakit gising ka pa?" tanong ni Mang Ildefonso, pinipigilan ang kaba. Ngumiti lang si Ramon. "Hindi ako madaling makatulog." Ngunit sa ngiting iyon, may lihim na banta. At mula noon, nagsimulang mamayani ang pangamba sa buong baryo. Sino ba talaga si Ramon? At ano ang tunay niyang pakay sa kanilang tahimik na pamayanan? Makalipas ang ilang araw mula nang dumating si Ramon, nagsimulang makaramdam ng kakaiba ang buong baryo. Sa unay mga simpleng bagay lamang, may alagang hayop na nawawala, may mga tunog na naririnig tuwing hating gabi, at may mga aninong dumaraan sa bubungan. Ngunit habang tumatagal, lalo itong lumalala. Isang umaga, nagising ang mga tao na may tatlong baboy na natagpuang patay sa kulungan. Ang kanilang mga tiyan ay waring binuksan at ang mga lamang loob ay nawala. Ang mga may-ari ay halos himatayin sa takot. "Hayop lang ang makakagawa nito," sigaw ng isa. Ngunit agad siyang sinagot ng matandang babae na kilala sa baryo bilang si Lola Pasing, ang pinakamahilig magkwento ng mga alamat. "Hindi hayop ang gumawa niyan. Alam kong amoy ng aswang ang ganitong insidente." Nagsimulang kumalat ang takot sa mga tao. Sa mga kubo, pinag-uusapan nila si Ramon. Ang iba'y nakikita siyang palihim na naglalakad tuwing gabi, dala-dala ang kanyang baston at sako. Wala siyang sinasabi, at tila nawawala na parang bula kapag sinusundan. "Hindi ba't galing siya sa kung saan?" tanong ng isang lalaki. "Baka tumatakas siya sa ibang baryo. Baka doon ay may ginawa na siyang masama." Kahit walang pruweba, unti-unti nang nagkaroon ng distansya ang mga tao sa kanya. Hindi na siya pinapansin, hindi na siya kinakausap, at ang mga bata ay pinipigilang lumapit sa kanya. Ngunit kahit ganoon, tila hindi siya apektado. Laging malamig ang kanyang tingin, laging walang pakialam. Sa gabi, lalo pang lumalakas ang mga bulong-bulungan. Si Rosa, ang batang anak ni Mang Ildefonso at Aling Marta, ay nagsimulang magkwento na may nakikita siyang kakaibang anino sa labas ng kanilang bahay. "Nanay, may tao sa bintana," bulong niya isang gabi. Pagtingin ni Aling Marta, wala naman siyang nakita.
Ngunit ang lamig ng hangin ay halos hindi niya makalimutan. Sa isa pang insidente, isang batang lalaki ang nagising sa kaluskos sa kanilang bubungan. Nang sumilip siya mula sa maliit na butas, nakita niyang may nakaluhod sa bubong, nakayuko, at tila may kinakain. Nang maliwanagan ng buwan ang mukha nito, napasigaw siya, "Si Ramon!" Ngunit sa sumunod na sandali, naglaho ang anyo at tila anino na lamang ang naiwan. Kinabukasan, nagtipon ang ilang matatanda sa ilalim ng punong nara. Pinag-usapan nila ang nangyayari. "May kakaiba talaga sa dayong iyon," sabi ni Mang Turing. "Kung hindi natin gagawa ng paraan, baka tayo na ang susunod." "Pero paano kung inosente siya?" sagot ng isa. "Baka nadadamay lang siya sa mga alamat natin." Ngunit muling nagsalita si Lola Pasing, "Hindi ako nagkakamali. Mula pa noong bata ako, nakakita na ako ng mga aswang. At alam ko ang kanilang galaw. Ang lalaking iyon ay hindi basta ordinaryong tao." Habang lalong tumitindi ang mga pangyayari, mas lalong dumidikit ang paningin ng mga tao kay Ramon. Ang mga bata ay nagtatago tuwing dumadaan siya, at ang mga lalaki naman ay nag-uusap kung paano sila makakagawa ng depensa sakaling may masamang mangyari. At sa gabing iyon, nagkaroon ng pangyayaring hindi na kayang ipagsawalang bahala. Sa kalagitnaan ng dilim, isang babae ang nagising dahil sa bigat sa kanyang dibdib. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, nakita niyang may malamig na nilalang na nakadagan sa kanya, nakanganga, at tila handang sumipsip ng kanyang dugo. Napasigaw siya, at bigla itong naglaho sa anino. Kinabukasan, pinaniniwalaan ng lahat, ang dayong kanilang pinatuloy ay hindi isang ordinaryong tao, kundi isang panganib na matagal nang kinatatakutan ng kanilang baryo. Matapos ang sunod-sunod na nakakatakot na pangyayari, nagpatawag ng pagpupulong si Kapitan Isko, ang pinuno ng baryo. Ginanap ito sa harapan ng malaking punong nara sa gitna ng baryo, kung saan madalas sila nagtitipon tuwing may suliranin. Halos lahat ng residente ay dumalo, ang mga babae at bata ay nagsisiksikan sa isang tabi, habang ang mga lalaki ay nakatayo na parang handang makipaglaban anumang oras. "Mga kababayan," panimula ni Kapitan, "hindi na natin maaaring baliwalain ang mga nangyayari. Sunod-sunod na ang pagkawala ng hayop at may ilang nakakita ng kakaibang nilalang. Ano ang dapat nating gawin?" Tahimik ang lahat. Hanggang sa tumayo si Lola Pasing, ang pinakamatandang babae sa baryo, na kilala sa kanyang malalim na kaalaman tungkol sa mga alamat at orasyon. Ang kanyang boses ay basag ngunit matatag. "Mga apo, mula pa noong kabataan ko, may mga pangyayaring kagaya nito. Hindi ito bago. Ang baryong ito ay matagal nang pinamumugaran ng mga aswang. Minsan, may dumarating na dayo, nagkukubli bilang ordinaryong tao. Ngunit sa oras na sila'y magutom, doon nila ipinapakita ang kanilang tunay na anyo." Nagkatinginan ang lahat.
Ang ilan ay halatang hindi naniniwala, ngunit ang iba'y nanginginig sa takot. Naalala ko pa, pagpapatuloy ni Lola Pasing, noong dekada 60, may dumating ding estranghero. Sa una'y maamo at tahimik. Ngunit nang lumipas ang ilang linggo, nagsimulang mamatay ang mga tao ng misteryoso. Ang mga tiyan nila'y butas, at ang kanilang dugo'y halos wala na. Hanggang ngayon, hindi pa rin namin nalaman kung saan siya nagpunta. Tumayo naman si Mang Turing, isang matandang magsasaka. Hindi tayo dapat mag-atubili. Kung hindi natin gagawa ng paraan, baka tayo na ang susunod. Ang mga aswang ay hindi dapat kinukupkop. Pero paano kung nagkakamali tayo, sagot ni Aling Marta, na kinupkop kay Ramon. Hindi ba't siya'y tao ring tulad natin? Baka naman napagbibintangan lamang siya dahil sa takot natin. Ngunit sumagot si Lola Pasing, mas matalim ang kanyang tinig, hindi ako nagkakamali. Ang kanyang mga mata, ang paraan ng kanyang galaw, at ang bigat ng kanyang presensya, iyan ang tanda ng isang aswang. Huwag kayong padadala sa awa, sapagkat kapag gabi, ang mga nilalang na iyon ay hindi nakakakilala ng kaibigan. Nagpatuloy pa ang ilang matatanda sa pagbabahagi ng kanilang mga kwento. May isa raw silang ninuno na muntik nang mapahamak dahil nakasama ng isang aswang sa pangangaso. May isa ring kwento tungkol sa isang sanggol na halos maagaw mula sa nanay nito noong hating gabi, kung hindi lamang nasindak ang aswang sa mga dasal ng matatanda. Habang nagkukwento ang matatanda, ang mga batay lalo pang napatitig sa kanilang mga magulang. Ang kanilang mga mata ay puno ng kaba at pagtataka. Ang ilan ay nagsimulang umiyak at ang iba'y mahigpit na humawak sa kamay ng kanilang mga nanay. Nang matapos ang mga kwento, nagkaroon ng isang desisyon, kailangang maghanda ang baryo. Hindi sila maaaring manatiling walang ginagawa habang patuloy na lumalapit ang panganib. Kung siya man ay aswang, ani Kapitan Isko, dapat tayong maghanda. At kung siya na may inosente, mas makabubuting handa kaysa magsisi. Mula noon, nagsimula na ang mga tao sa baryo na mag-ipon ng bawang, asin, at mga itak. Ang mga lalaki ay nagbantay tuwing gabi, at ang mga babae na may nagdasal ng mas mariin. Ngunit sa kabila ng kanilang paghahanda, ang kaba ay lalo lamang lumalakas. Sapagkat alam nilang darating ang oras na sila mismo ang makakaharap ng kanilang kinatatakutan. Lumipas ang ilang araw na puno ng kaba at pag-aalinlangan. Kahit may mga bantay sa baryo, patuloy pa rin ang mga kakaibang pangyayari. May mga alagang kambing na nawawala, may mga sigaw na naririnig mula sa kagubatan tuwing hating gabi, at may mga bata na nananaginip ng kakaibang nilalang na nakadungaw sa kanilang mga bintana. Si Ramon, sa kabila ng lahat, ay nanatiling tahimik. Hindi siya nakikisama sa mga tao, madalas ay nakaupo lamang sa labas ng bahay ni Mang Ildefonso at nakatitig sa malayo. Ang kanyang presensya ay lalong nagdudulot ng pangamba, sapagkat tila may mga matang nakamasid sa kanya mula sa dilim.
Isang gabi, naglakas loob si Lando, isang binatang kilala sa kanyang tapang at pagiging mausisa. Matagal na siyang may hinala tungkol kay Ramon. Kaya't nagpasya siyang sundan ito kung sakaling muli itong lumabas ng bahay. Bago maghating gabi, nakita niyang dahan-dahang tumayo si Ramon mula sa kanyang hinihigaan. Hindi man lamang ito nag-ingay. Dala ang kanyang sako at baston, tahimik itong lumabas ng bahay at naglakad papunta sa gubat. Agad na sumunod si Lando, ingat na ingat upang hindi mahalata. Sa loob ng kagubatan, lalo pang lumamig ang hangin. Ang bawat yapak ni Lando ay nagdudulot ng kaba, ngunit hindi siya umatras. Hanggang sa marating niya ang isang bakanteng lugar kung saan lumantad ang buwan sa kalangitan. Doon niya nakita ang isang nakakikilabot na tanawin. Si Ramon ay nakaluhod sa lupa, nakasubsob sa katawan ng isang patay na baboy. Ang kanyang mga kamay ay puno ng dugo, at ang kanyang bibig ay punong-puno ng hilaw na laman. Hindi na siya maituturing na tao sa anyo niyang iyon, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa pula, at ang kanyang mga ngipin ay mahahaba, tila pangil ng hayop. Napaatras si Lando, nanginginig ang tuhod. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, lumingon si Ramon. Diretso ang tingin sa kanya, at sa isang iglap, naglaho ito sa kanyang kinatatayuan. Naramdaman na lamang ni Lando ang malamig na hininga sa kanyang batok. "Bakit ka nandito?" bulong ng tinig ni Ramon, malamig at mabigat. Agad na tumakbo si Lando pabalik sa baryo, halos mabuwal sa kaba. Pagdating niya, agad niyang ikinuwento ang kanyang nakita. Halos hindi siya makahinga habang nagsasalaysay, ngunit sapat na ang kanyang mga salita upang magdulot ng sindak sa lahat ng nakikinig. "Hindi na ako nagkakamali," ani Lola Pasing. "Aswang nga siya. Nakita na mismo ng ating kabataan." Nagsimula ang kaguluhan. Ang mga tao ay natakot, ngunit kasabay nito'y nagsimulang magalit. Ang takot ay napalitan ng kagustuhang protektahan ang kanilang pamilya. "Hindi natin pwedeng hayaang manatili siya rito," sabi ni Mang Turing. "Kung hindi, isa sa atin ang susunod na mabibiktima." "Pero paano kung magalit siya at mas lalo tayong saktan?" tanong ng isa. Tahimik ang lahat, ngunit alam nilang tama si Lando. Hindi na nila kayang ipagsawalang bahala ang kanilang nakita. Ang kanilang mga hinala ay naging katotohanan. Ang dayong kanilang kinupkop ay hindi tao, kundi isang nilalang na matagal na nilang kinatatakutan, isang aswang. Sa gabing iyon, nagpasya ang baryo, kailangan nilang maghanda para sa harapang laban. Matapos mabunyag ang lihim ni Ramon, nagpasya ang mga taga-baryo na hindi na sila maaaring manatiling tahimik. Ang bawat isa ay nakaramdam ng pangambang baka sa susunod na gabi ay may mawala na naman, o mas masahol pa, isang bata o isa sa kanilang mga mahal sa buhay. Kaya't sama-sama silang nagtipon sa bahay ni Kapitan Fidel upang gumawa ng plano. "Mga kababayan," panimula ni Kapitan, "hindi na tayo maaaring magbulag-bulagan. Napatunayan na natin na ang dayo ay isang aswang.
Ngayon, nasa atin ang desisyon, tayo ba'y mananahimik o lalaban? Nag-angat ng kamay si Lando, bagaman nanginginig pa rin ang kanyang boses matapos ang nakita. Hindi na ako makakaupo lang at maghihintay. Kung hindi natin siya haharapin, mas maraming buhay ang mawawala. Tumango si Lola Pasing. Matagal na akong nakikipagsalamuha sa mga ganitong nilalang. Ang tanging panlaban natin ay tapang at dasal. Kailangan nating ihanda ang ating mga sarili at ang ating mga tahanan. Nagsimula silang magtala ng mga hakbang. Ang mga kalalakihan ay naghanda ng mga sibat na nilagyan ng matutulis na bakal at pinahiran ng bawang at asin. Ang mga kababaihan naman ay nag-ipon ng mga dahon ng sabila, luya, at iba pang halamang kilala bilang pangontra sa masasamang espiritu. Ang mga bata ay inutusan na manatili sa loob ng bahay at huwag lalapit sa bintana kapag sumapit ang gabi. Maglagay kayo ng asin sa bawat sulok ng bahay niyo, bilin ni Lola Pasing. At huwag kalimutang magdasal ng orasyon bago matulog. Sa gitna ng paghahanda, may mga natatakot pa ring umatras. Si Aling Rosa, na may dalawang anak na maliit, ay halos maiyak sa takot. Paano kung hindi natin siya kayang labanan? Paano kung isa-isa tayong paslangin? Kung hindi tayo kikilos, mas lalo tayong mawawala ng laban, tugon ni Mang Turing habang hinahasa ang kanyang itak. Mas mabuti nang lumaban kaysa hayaang kainin niya tayo ng isa-isa. Dahan-dahang nabalot ng pagkakaisa ang mga tao. Ang kanilang takot ay napalitan ng tapang at determinasyon. Ang mga kabataan, kahit pinagbabawalan ng mga nakatatanda, ay nagsumamo na rin na makilahok. Ngunit mariing utos ni Kapitan Fidel, ang mga binata't dalaga ay hindi sasama. Ang laban na ito'y responsibilidad ng mga nakatatanda. Kayo'y mananatili at magbabantay sa mga kabataan. Pagsapit ng hating gabi, nagsimulang maramdaman ng mga tao ang malamig na simoy ng hangin na tila may dalang masamang pangako. Ang mga aso sa baryo ay nag-uunahan sa tahol, at ang mga pusa ay nagtatakbuhan na tila may kinatatakutan. Nagtago sa iba't ibang sulok ang mga kalalakihan, hawak ang kanilang mga sibat at itak. Ang mga kababaihan naman ay nagtipon sa gitna ng baryo, nagdarasal ng sabay-sabay upang humingi ng proteksyon. Kung lalabas siya ngayong gabi, hindi na siya makakaalis ng buhay, bulong ni Lando habang pinipisil ang sibat sa kanyang mga kamay. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanilang paghahanda, may isang tanong na bumabagabag sa kanilang lahat, sapat ba ang kanilang lakas laban sa isang nilalang na may kapangyarihang hindi nila lubos na maunawaan? Sa katahimikan ng gabi, biglang may narinig silang matinis na sigaw mula sa kagubatan. Hindi iyon sigaw ng tao, isa iyong nakapangingilabot na alingawngaw na nagpatindig sa kanilang balahibo. Handa na kayo, wika ni Kapitan Fidel. Darating na siya. Dumadagundong ang tibok ng puso ng bawat taga-baryo habang pinapakinggan nila ang nakapangingilabot na sigaw mula sa kagubatan. Ang dilim ng paligid ay tila naging mas mabigat, ang buwan na kanina'y maliwanag ay biglang natakpan ng makapal na ulap. Ang katahimikan ng baryo ay pinunit ng mga huni ng paniki at alulong ng mga aso.
Darating na siya, bulong ni Lola Pasing, mahigpit ang kapit sa rosaryo. Sa di kalayuan, mula sa makapal na gubat, unti-unting lumabas ang aninong matangkad, payat, ngunit may kakaibang anyo. Ang mga mata nito'y kumikislap na tila apoy, at ang ngiti ay naglalantad ng mahahabang pangil. Isa itong nilalang na hindi na tao. Isa itong halimaw, ang estrangherong dayo na ngayon ay nagpakita ng tunay na anyo bilang aswang. Maghanda kayo, sigaw ni Kapitan Fidel habang nakataas ang sibat. Sa isang iglap, dumamba ang aswang na parang kidlat, at ang unang biktima nito ay ang kulungan ng mga baboy na winasak niya gamit ang matatalas na kuko. Ang mga tao'y nagsigawan, ang iba'y nagtangkang tumakbo, ngunit agad silang pinigilan ng mga matatapang na kalalakihan. Huwag kayong tatakbo. Ito na ang sandali ng ating laban, sigaw ni Mang Turing. Sabay-sabay nilang inihagis ang sibat na may bawang at asin. Nagsitili ang ilan, ngunit hindi tumigil sa pag-awit ng orasyon si Lola Pasing at ang iba pang matatanda. Ang aswang ay napaatras, tila nahihirapan sa puwersa ng kanilang mga panalangin. Samantala, si Lando ay buong tapang na sumugod dala ang sibat. Para sa baryo natin, sigaw niya. Tumama ang kanyang sibat sa balikat ng halimaw at muli itong napasigaw ng matindi. Ngunit bago siya makaiwas, hinampas siya ng aswang at siya'y tumilapon, sugatan at halos mawalan ng malay. Lando o, sigaw ng kanyang ina, ngunit pinigilan siya ni Kapitan Fidel. Huwag kang lalapit. Lalabanan natin siya hanggang huli. Naging matindi ang sagupaan. Ang mga lalaki ay sabay-sabay na umatake gamit ang mga sibat at itak, habang ang mga kababaihan ay patuloy na nagdarasal. Ang buong baryo ay nagkakaisa, takot man sa kanilang mga puso, hindi sila nagpatinag. Habang nagaganap ang laban, napansin ni Lola Pasing na tuwing tatama ang asin o ang orasyon ay tila humihina ang halimaw. Mga anak! Sa ulo! Tamaan niyo siya sa ulo at sa puso, iyan ang kahinaan niya, sigaw niya. Dali-daling sumugod si Kapitan Fidel at Mang Turing, sabay na tinaga ang nilalang. Ang isa'y tumama sa balikat, ang isa nama'y tumusok sa dibdib. Napasigaw ito ng ubod lakas, isang alingawngaw na gumising sa buong kagubatan. Ngunit kahit sugatan, hindi pa rin ito bumagsak. Sa halip, lumipad muli ito palayo, ngunit hindi upang tumakas. Sa halip, mula sa kalangitan ay bumagsak itong muli, diretso sa gitna ng baryo, handang pumatay ng walang awa. Sa sandaling iyon, alam ng lahat, ang pinakamalupit na sagupaan ay magsisimula pa lamang. Bumagsak ang aswang sa gitna ng baryo, yumanig ang lupa at nagliparan ang alikabok. Ang lahat ay napaatras, nanginginig sa kaba, ngunit hindi nagpatinag. Hawak ng bawat isa ang kanilang sandata, habang ang ilan nama'y walang tigil sa pananalangin. Ngayon na! Ito na ang huling pagkakataon natin, sigaw ni Kapitan Fidel, pawis na pawis ngunit matatag.
Muling sumugod ang halimaw, at isang mabilis na hampas ang tumama kay Mang Turing na siyang nagpabuwal sa kanya. Ngunit bago pa ito makalapit muli, si Lando, bagamat sugatan at halos hindi makatayo, ay muling tumindig. Hawak ang isang sibat na nilagyan ng bawang at asin, sumugod siya ng buong lakas. "Para sa ating baryo," buong lakas niyang sigaw habang itinarak ang sibat sa dibdib ng halimaw. Sa pagkakataong iyon, sumabay ang lahat ng kalalakihan, sabay-sabay nilang tinaga at tinuhog ang katawan ng aswang. Ang mga kababaihan naman ay sabay na umawit ng orasyon, at ang kanilang tinig ay nagmistulang apoy na tumutupok sa nilalang. Isang nakabibinging hiyaw ang sumabog mula sa bibig ng aswang. Ang kanyang mga matay kumislap na tila nag-aalab bago tuluyang nagdilim. Unti-unti, ang kanyang katawan ay nagsimulang magliyab at magwasak na parang abo na tinatangay ng hangin. Nabaling ang lahat sa katahimikan. Tanging ang hingal ng mga tao at ang pag-iyak ng ilang bata ang naririnig. Ang halimaw ay wala na, abo na lamang ang iniwan nito sa gitna ng baryo. Humagulgol ang ilan sa pag-asa at ginhawa. Si Lando ay bumagsak, hingal na hingal, ngunit ngumiti habang sinasalo ng kanyang ina. "Tapos na, ligtas na tayo," mahinang sambit niya. Lumapit si Kapitan Fidel sa gitna at itinaas ang kanyang tinig. "Mga kababayan, hindi tayo natalo dahil nagkaisa tayo. Sa kabila ng ating takot, pinili nating lumaban. At ngayon, napatunayan natin na walang masamang nilalang ang higit sa tapang at pagkakaisa ng isang baryo." Niyakap ng bawat isa ang kanilang pamilya. Ang mga sugatan ay agad na inalagaan, at ang mga bahay ay muling sinindihan ng ilaw. Ngunit sa kabila ng kaligtasan, ang alaala ng gabing iyon ay hindi basta-bastang malilimutan. Kinabukasan, sa gitna ng liwanag ng araw, nagtipon-tipon ang mga taga-baryo. Ang abo ng aswang ay inilagay sa isang sako at inilibing sa malalim na hukay sa kagubatan upang hindi na muling bumangon. Nagsindi sila ng kandila at sabay-sabay na nagdasal bilang pasasalamat. Ngunit sa puso ng lahat, isang aral ang iniwan ng karanasang iyon: hindi lahat ng dumadayo ay dapat agad pagkatiwalaan. Ang katahimikan ng baryo ay maaaring gambalain ng mga lihim na mas malalim kaysa sa nakikita ng mata. At higit sa lahat, ang lakas ng komunidad ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang nilalang na nais manira sa kanila. Muling bumalik ang baryo sa kanyang payapang pamumuhay, ngunit sa bawat gabi na sisilip ang buwan, palagi nilang maaalala ang gabing iyon, ang gabing nakaharap nila ang isang aswang, at ang gabing pinatunayan nila na kaya nilang lumaban. Sa liblib na baryo, ang kwento ng bumisitang dayo ay naging alamat, ipinapasa-pasa ng matatanda sa kabataan. Isang paalala na ang takot ay hindi kailanman hadlang, kung hindi ay nagiging mitsa ng tapang. At mula noon, walang aswang ang muling nangahas pumasok sa baryo.